Ngayong araw ay napunta na naman ako sa bilihan ng mga isda. Naghahanap kasi ako ng Oscar fish panlagay sa aking community tank. Nakakatuwa kasi meron silang available. Dito meron silang copper Oscar. Meron din tiger Oscar. Pero guys, dito talaga ako namangha. Ito nga pala yung tinatawag na red cherry albino. Kaya naman isang araw pumunta nga pala ako dito sa aking mini fish farm. Nakita ko dito ang aking mga pidirt na gapi. Nakakatuwa kasi medyo malaki na andyan ang aking mga breeder. Anytime ay pwede na sila magbuga ng mga fry. Kakailanganin ko na siguro dito ang maraming water plant para may mapagtaguan ang kanilang mga anak. May mga gapi kasi na kinakain ang kanilang mga supling. Update ko lang din pala kayo sa aking mga fry na beta. Kahit kukonti na lang sila, kahit papano may nabuhay pa. Yung iba nga ay medyo malalaki na. Medyo excited na nga ako sa kanilang paglaki. Dito nga ay pumunta na ako kila Tampi Story. Umagang umaga ay mambuburaot ako ng water plants. Nakita ko nga yung alagang rabbit ni Tampi. Napaka-cute nga pala nito at napakalaki. Binuhat ko nga pala yung rabbit at napakabigat. Masarap talaga sa feeling pag may alaga tayong animals. Nakakalungkot lang kasi binibenta na sila ni Tampi. one thousand five hundred nga pala ang tatlo. Nakita ko nga pala ang bago niyang mga alaga. Kaya nga pala ulit ako nag-alaga ng gapi dahil kay Tampi. Gusto ko na kasi magpadami at magbenta. Alam niyo ba guys, yung P K B M ni Tampi hindi pa nanganganak. Hindi talaga manganganak to kasi puro babae. Makikita naman kasi sa kanilang mga itsura. Dahil dyan ay namburaot na lang ako kay Tampi ng water plant. Kailangan ko kasi na marami nito para sa aking mga gapi. Humingi na rin pala ako ng lumot para sa aking mga isda. Kahit wala tayong oxygen sa gapi ay mabubuhay sila basta marami lang lumot. Maraming maraming salamat nga pala kay Tampi Story. Pagdating ko sa bahay, nagulat nga pala ako sa aking nakita. Nakawala kasi guys yung mga alaga namin pusa. Itong kulay brown nga pala ay si Brownie. Yung kulay white naman ay si Whitey. Char. Sa sobrang laki ng ref tub ko ay kulang na kulang pa itong mga water plant. Kaya naman ay may pupuntahan pa akong pet shop. Mabuti na lang malapit lang yung sa aming barangay. Pagdating ko ay nag-harvest na sila ng mga koi fish. Grabe guys, napakaganda at napakalalaki pa. Ito nga pala ay kanilang mga pambenta. Big big shoutout nga pala sa may-ari ng fish farm. Eksakto naman kakarating lang ng mga water plant. Ako nga daw yung una nilang napagbentahan ngayong araw. Nagtanong-tanong din pala ako kung meron silang tindang Oscar. Alam niyo ba napakahirap maghanap ng Oscar fish sa mga pet shop? Iilang piraso na lang daw ang nandito, mabuti na lang daw umabot ako. Dito guys ay kailangan kong mamili ng magagandang isda. Ilalagay ko nga pala sila sa aking community tank. Dito meron silang tatlong uri ng Oscar. Ito nga pala yung tinatawag na Copper Oscar. Ito namang medyo malaki na ay Tiger Oscar. Dahil meron na ako nito, hindi siya yung hinahanap ko. Meron nga daw pala dito nag-iisa na lang na lubang ikakasaya ko. Ang kaso lang guys, parang ayaw niya pang magpahuli. Ito daw pala yung tinatawag na Red Cherry Albino. Malapit daw sa itsura niya ang Super Red Oscar. O di ba guys, napakaganda. Bukod dyan meron din silang goldfish. Meron din silang iba't ibang kulay ng tetra at danyos. Sa totoo lang guys, alam nyo, napakarami ditong namimili. Daan-daan at libo-libo nga pala ang nauubos nila sa isang araw. Ang wish ko lang sana makapagpatayo din ako ng ganitong klaseng fish farm. Medyo pricey ko nga palang nabili tong Super Red Oscar. Mabuti na lang followers natin tong may-ari kaya nakahingi tayo ng discount. Nakakatuwa kasi may bibigay pa daw sila sa ating freebies. Kahit hindi ko pa nakukuha, nagpapasalamat na ako sa biyaya. Ang kaso lang guys, parang ayaw pa magpahuli. Dahil mahilig naman daw ako sa monster fish, ibibigay niya lang tong dalawang copper Oscar. O diba guys, napakaganda. Dahil dyan, big big shoutout nga pala sa may-ari. Big big shoutout din pala sa lahat ng tao dito. Kaya naman pag uwi ko sa bahay, nilagay ko na agad yung water plant. Siguradong sigurado ako matutuwa ang aking mga alaga. Nilagay ko na rin pala sa aquarium ang aking bagong isda. Grabe guys, napakaganda. Kitang kita ang kanyang kulay. Ito nga palang mga alaga ko ay mga monster fish. Pare-parehas nga pala silang cichlid. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panunood. Paalam! Yeah!